Okay, mga katupay, dalawa.
Dala-dalawa lang.
<laughs> Dala-dalawa na yung mga katupay, ah. <laughs> Puro malalaki pa, oh. Woohoo. Kuhanin na natin tong pangtanggal, ah. Mahiwagang tawil, mga tupay, para sa hindi madulas, mga tupay ba.
Dala-dalawa lang.
Okay, dyan muna yung isa. Tanggalin muna yung isa. <laughs> Dalawa yung mga tupay, oh. Ito yung isa. Ito yung isa. Kasi mga tupay, nilagay ni Daddy kasing taga nan.
Lima.
Limang piraso yan. <laughs> Limang piraso yan, mga tupay. Kaya yan.
Posible, di ka pa makakuha dyan kahit isang piraso. Ewan ko na lang.
<laughs> Ayan, oh. Dalawa yan, mga tupay. Tapos yung mga taga niyan, limang piraso. Dalawa yung kumagat. Okay.
Pag malalim ang tubig, ganun, limang piraso ko, limang piraso ang ano mo. Ang
Kuhanin na taga. Ilagay muna natin ito, mga tupay, sa ating cooler.
Mababaw lang, kahit dalawa.
Kasi nga, mga tupay, baka makawala pa.
Ay, dalawa piraso.
Okay. Isa pa. Ready. Okay. Oh.
Ooh. Yes. Sumabit.
Sumabit.
Dalawa talaga.
Dalawa.
<laughs> Oh.
Sarap hatakin. Dalawa.
Bigat, no?
Oo.
<laughs> Kala ko nga, isa lang eh.
Ako nga rin eh.
Magsasawa ka mamaya. Pag
Oh, hi. Oh, yan, mga tupay, oh. Ha, madami na, mga tupay. Alright. Okay, mga katupay, mayroon na namang huli si Daddy. Mate, zero talaga ako, Daddy. <laughs> Di pa ako nakahuli, Daddy.
Oo, makakahuli ka rin mamaya. Ano? Akin na yung ano.
Dalawa lang kasi yung sima ko, mga tupay. Kay Daddy, lima eh.
<laughs>
Lamang na lamang talaga si Daddy. Oh. Okay. Malaki pa rin, Daddy, no?
Oo.
Malalaki na yung kumakain dito. Puro original, mga tupay. Puro tilapia talaga.
Wala pa tayo nahuling arroyo.
Wala. Puro tilapia. Puro tilapia lahat, mga tupay, ang huli namin ngayon. Oh, ha. Okay na, mga tupay, oh. Marami na, mga tupay. Woohoo.
Yeah. <laughs> Pasayo-sayo pa si daddy. <laughs> May kumagat na pala. Oh, daddy. Oh.
Ganun lang ang buhay.
Ganun lang ang buhay, ah.
Ganun lang ang buhay, parang life.
Mag-enjoy ka talaga sa pamimingwit, mga katupay. Lalo na pag may sunod-sunod yung kagat, mga katupay, ah. Sigurado. Mag-enjoy ka. Haha. Okay, lagay na naman. Opya. Okay. Oh, <laughs> sige, buhay na buhay.
Ay, oh.
Ayan na, mga katupay, nakahuli na naman si Daddy. <laughs> Lunok talaga. <laughs> Ay, baka makawala pa. <laughs> Okay. Sana. Sana green. Oh, yan. Yun, oh. Iyan, oh. Ahay. Hahay. Hahay, mga katupay. Oh. Oh. Oh, baka makawala, Daddy. Baka makawala, Daddy. Daddy, Daddy, Daddy.
Titing naman, oh.
Oh, sige, lagay mo na dito. Baka makawala pa. Woohoo. Ah, <laughs> larga, hilahin mo na. Baka makawala. <laughs> Hilahin mo na, Daddy. Baka makawala. <laughs> Oh, dito. Dalhin mo na dito, Daddy. Oh. <laughs> Ayun, oh.
Ay, patay.
Oh.
Nalunok.
Nalunok.
Pantusok ang kailangan ko ito.
Pantusok. Saan yung pantusok niya, Daddy? Kinahawakan ko muna.
Pwede, okay na.
Kina, Daddy. Tilapia ba?
Ayun.
Di pala <laughs> napli. Ano? <laughs> Hindi pala napli yun. Ayun, oh.
Woo. Sa taas na.
Huli, mga katupay, huli, huli. <laughs> Huli. Hala, malaki, oh. Malaki na, di.
Ay, sa ano lang. Sa dulo lang.
Eh, diretso na, di, kay malapit na, di. <laughs> Baka malaglag pa.
Sa dulo lang, oh.
Oo.
Sa dulo ng walang hanggan.
Dulo ng walang hanggan. Eh, ikaw na, Daddy. Hawakan ko yung pamingwit ba? Oh. Sige, Daddy. Eh, baka mabuhol yan, Daddy. Op, op, op.
Mabuhol eh. Ito may Eh.
Ops, ops, ops.
Ang hirap, ang hirap yan.
Oo, mahirap yan i-ayos.
Ayos.
Malaki. Oo, malaki, malaki kumakagat din dito, mga katupay.
Kaya nga eh, no?
Oo, puro halos malalaki. Yung huli ko rin, mga katupay, dalawa pa lang, <laughs> pero malalaki pareho, mga katupay.
Malaki. Malalaki.
Malalaki lahat. Yun, oh. Nasa mabuting lagyanan na siya.
Ani? Ano ba? Maayos ka naman.
Huli na, daddy. <laughs> Oh, uy. Nakawala. <laughs> Nakawala, mga katupay, oh.
Dulo ng ano, lips, yung lips niya.
Oo. Huli! Huli, mga katupay! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! Ayan na! <laughs> Malaki! Uy, iangat mo na, daddy. Baka makawala. Angat mo na. Oh. <laughs> Okay. Okay. Huli.
Ito yung pangalawa talaga yung nakakain, no?
Oo.
Sa ilalim. Oh, huli. Uy.
Oh. Oops. Oh, isandal mo sa pader-pader. Pader, yan, ganyan. Oop, ya. Okay, bitawan mo yan. Ya. Malaki, mga tupay, oh. Oh. Nasa mabuting lagay.
Nasa mabuti na siyang kalagayan.
<laughs> Nasa mabuting lagay na siya, mga katupay. <laughs> Yeah. Ayun! <laughs> Parang wala, pero mayroon pala eh.
Niroroko mo naman ako, niroroko mo talaga ako.
<laughs> Parang wala.
Huwag mo kami niroroko.
Akala wala.
Wala, wala eh.
<laughs> Nilulunok. Nilulunok na yata ba, daddy, oh?
Sa gilid, sa gilid.
Gilid lang. Oo. Ang lambot ba, daddy?
Ang lambot eh.
Sinasabayan na lang niya siguro. <laughs> Masakit na yung nguso ko, ah.
Ay, patay.
Takin mo.
Nilunok na.
Yun. Okay. Ayos na ang buto-buto.
Kompleto pa rekado, oh.
Hagis.
Kompleto rekado.
Sa akin, di pa ginagalaw.